Kakalat sa utak niya. Mag-iilog po.
Parang mas maayos yung daan dito.
Saan ba kayo dumaan kahapon? Hindi dito?
Hindi po. Paano yun eh, pababa?
Hindi. Hawak Milan, hawak. Ito, hawak.
Punta po na po kami sa aming
Kalimutan pa to.
Akin bibitbit ko. Kasi yung paglakad natin video. Let's go!
Si Papa lang ang kukuha na nun.
Ito mga to dito.
Guys, lakad kayo ha. Lakad kayo.
Papabuhat ka na lang kay Tito Jason.
Dala, Angel! Ano ba
Tara na.
Parang problema.
Si ano, si Dila.
Luwag pa oh. Angel oh. Ano? Dito. Ayaw ko sumakay.
Pwede ba ang paa ni Bella? Baka magsumuot sa
Hindi. Game.
Yan, Jason, para wala nang
Oh,
Mga sa iyan yun dito.
Ethan, huwag kayo maglikot ha. Malaglag kayo ha.
There. Ayan, hawakan nyo lahat ha. Hawakan.
Hawak Milan, hawak. Ito, hawak.
Ayaw mo sumakay, Hepe.
Magagasgasan ang ano mo. Ang puwet mo.
Kami ay bababa ng bundok. Ay, bundok ba? Ano tawag? Anong tawag?
Ilog.
Ilog.
Ah, si papa mo. Ito, para mag-viral tayo, 1 million.
Yeah!
1 million, wala namang bayad.
Pilay ba siya?
Ah,
Oh, drama niya lang.
Baka mo to.
Ang bagal kasi mag-capture ni Papa mo ng mga kakaibang scene.
Lalim ng lugar.
Tagapagmana ng ilog.
Prinsesa ni ano, ni Noel.
Ay, sexy ah. Malalaki na ba ang
Si ano yung, sa, ano, yung sexy.
Wow. <laughs>
Sa White Beach ka maliligo.
May-ari ng ilog.
Formang forma.
Vlogger na rin si Billy.
Kaya pahawak. <laughs>
Pag hinabol ka ng aso, tutukan mo ng camera. Oo. Naka-vlog ka.
Mahihiya. Camera siya.
Mag-iilog daw. Patitirahin, patitirahin mo pagbahin lang.
Nanay, apa sa mag-iilog po.
Di, sa may bato. Lakad ka na. Sa ilog.
Sawa na sa dagat. Buhatin mo. Oh.
Tapos si Ethan din pag nag-uusap.
Open mo lang yan.
Pabuhat ka na kay Tito.
Mamaya pag ano, viral.
Ayaw niya lang kasi naiiwan ako. Ayaw niya naman gusto. Kasama siya lagi sa akin.
Ethan na Ethan din mag unat-unat.
Nakapunta na kasi yung kahapon dito.
Kami galing din sa kapatid dahil kahapon. Baka kung ano ba sila nga naglato.
Mas maayos yung daan dito.
Oh, babae? Bakit?
Saan ba kayo dumaan kahapon? Hindi dito?
Hindi po. Paano yun eh, pababa?
Gusto ko sanang humingi ng kawayan. Gagawin ko po.
Ah.
Ang dami pala dito.
Ay, ano na yun? Putok ng ugat nun. Nasa bahay na lang. Ay, ay, ay. Hindi.
Pero hindi pa siya comatose kasi naglalaro pa ang kamay pa.
Pero
Ah.
Ano na yun?
hindi pa nakakalat sa utak niya.
Capture everything.